Laki yun eh.
Hmm, bu, laki oh, kasing laki ng mukha mo. Ito, mas malaki pa sa mukha mo, bu.
Laki yata yan ng pader eh.
Hindi po siya tinipid sa lahok ko. Ayan, nagsisimula ng kuminis. Kuminis. Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating ube halaya. Ito po ay pwede nang patay ng apoy at ahunin. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay naririto po ako sa likodan ng aming pong bahay. Ayan, narito po ako mga kadilag sa likodan po ng kusina namin. Ito po mga kadilag ay papalagyan na ng bubong dahil dito po ay labahan ni Mama. Ayan, maganda din po ditong magluto. Si Papa po ay may ginawa ditong lutuan. Ay kaso po hindi kami makapagluto dahil nga po walang bubong. Ay ngayon ay lalagyan na. Tsaka si Mama po ay may nahanap na na karpintero. Ito ay parang nabanggit ko na doon sa nakaraan kong vlog. Ay natagalan na at kuwan. Wala nga po kaming mahanap na karpintero. Ay ngayon po may doon na. So bali ito po bukas gagawin mga kadilag. Ito pong extension ng kusina. Ayan. So bali kanina ay binigyan ko na si Mama ng pambili ng mga materyales. At uh, yun po ay i-deliver na din po ngayon mga kadilag. At bukas po ay magsisimula ng gawin yung pong extension po ng kusina. O bububungan na po itong sa may labahan. At kanina mga kadilag ay si Indong ay nagagamas dun sa harapan. Ay kinuha ko ito ah. Itong kanyang binunot na mga white corn at itatanim ko dito sa may gilid mamaya mga kadilag. Dun sa may tanim ni Tito na uh, kalamansi. At ako ay pupunta pa kay Indong at baka meron pang white corn mga kadilag. Pwede na din pala yung mga materyales mga kadilag na gagamitin para bukas. Pwede po yung ginamasa ni Indong kanina. Yung may mga white corn at uh, ginawa niyang talian ng manok. Aba ah! Kaya para hindi po masayang mga kadilag yung white corn. Ayan po kukunin namin itatanim din. Tapos ay kanina ay parang si Indong ay may nahukay ditong ube. Dati may tanim po dito si Indong na ube mga kadilag. Ay may nahukay daw siya. At by di po. Ba! May na, bo, tinan mo, may nahukay na ube.
Ari pala itong lutuin, pang merienda. Bay, madami na din ito, Pox. Hmm. Taking lulutuin, pag-iisipan ko kung anong luto dito. <laughs> Oo nga, search natin, honey, kung anong pwedeng gawin dito sa ating ubi.
Tanong mo si Tita Janice.
Laki yan eh.
Hmm, bu, laki oh, kasing laki ng mukha mo. Ito, mas malaki pa sa mukha mo, bu.
Sinlaki yata yan ng pader eh.
<laughs>
Eh paano kaya tinuni pag sinlaki ng pader?
Abay, awan. Maganda yun. Masarap ubihin. Narito na po sa kusina yung ubi. Ito po ay lulutuin ko na maya-maya. Bali, ito po'y kinilo namin. Ay inabot po siya ng apat na kilo. Mga kadilag, mga apat na kilo't kalahati. Madami din pala ito mga kadilag. At ang naisip ko pong lutuin dito mga kadilag ay ubi halaya. So yan. Akin muna itong babalatan mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at bali nabalatan ko na po at nahugasan itong mga ube. At ito po ay kinilo ko ulit mga kadilag para sure at uh, tamang-tama yung ating ingredients na ilalagay dahil siya may sukat. Ay siya po ay tumimbang ng apat na kilo mga kadilag. Kanina po'y apat na kilong mahigit, ay nung natanggal na yung balat ay yung naging apat na kilo. At ngayon naman po mga kadilag ay isinalang ko na po dito sa apoy ito pong ube. Ito po ay ilalaga ng twenty to thirty minutes. Tapos ay palalambutin po iyan. Akin na pong tatakpan ang kaserola mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at i-check ko na po kung ito po ay malambot na. Yung pong ube. So, ayan ba? Wow, ube nga. Ubing-ubi na siya. Ay, mukhang malambot na. Tapos ay nakalagpas na din ang ano mga kadilag. twenty minutes. Wow. So yan po mga kadilag, at luto na po itong ube. Pinatay ko na po yung apoy. Aahonin ko na po ito mga kadilag. Naahon ko na po yung pong ating ube. Tapos mga kadilag, ito na din po yung mga ingredients na gagamitin ko sa pagluluto po ng ube halaya. Ayan po mga kadilag, at akin po itong dudurugin o imamash. Para din lang pala itong kamote mga kadilag. Parang kamoteng baging.
At tapos ko na pong durugin yun pong ube. Tapos ko na pong i-mash. Tapos ay ibay din na nga din po yung mga gatas. Ito mga kadilag nabili namin na gatas ay talagang si ay, ano na, ube flavor. So yan, purple yum. Maganda po mga kadilag at hindi ko na kailangang maglagay ng food color para talagang ubing-ubi. Yun pong lulutuin nating ube halaya. So yan mga kadilag, ako po ay magsisimula ng magluto. Nakasalang na po ang ating pong kawali. Buksan na natin ang apoy. Dito po ako sa gasol nagluto mga kadilag dahil kailangan ay low, sa low fire iluluto yung ating pong ube. Mainit na po yung kawali. Ngayon po ay maglalagay po ako ng butter o ito pong dairy cream. Dahil yan ay apat na kilo mga kadilag, ay ilalahat ko na po itong one hundred grams na butter. Ayan, at ngayon naman po mga kadilag ay ilalagay na po natin ito pong ube na gatas. Ayan mga kadilag. Ayan mga kadilag, atin na pong ibuhos yung pong ube. Ube na gatas. Lalagay ko na din po yung evaporada. Ibuhos na po natin mga kadilag. Nako, sana'y magkasya dito sa kawali. Dito ko na pa naman niluto sa parang talyasi mga kadilag. Sa atin pong haluin. At lalagay ko na po itong ube. Ayan mga kadilag, lagay na po natin lahat. Sana ay kasya. Ayan po mga kadilag at nailagay ko na pong lahat. At inilipat po namin sa kawaling mas malaki sa talyasi na. Dahil mahirap mahalo kapag ka po doon sa amin pong kawali. Ayan, si mama po ang nanghiram sa kapitbahay. Dinudurog po ni mama yung mga kaunti pang buo-buo.
Para talagang smooth ang ating ube halaya. Ayan, maganda na paghahalo at malaki na po yung kawali mga kadilag. Bago ko po makalimutan, ay lalagyan ko din po iyan ng vanilla. So, dalawang kutsarang vanilla mga kadilag ang ilalagay ko, pampabango po. Ayan po mga kadilag, at akin lang po itong hinahalo hanggang sa maging thick po yung pong ating ube halaya. Ito po mga kadilag ay may mga kaunti pang buo-buo. Kakaunti lang naman po yan. Hindi na namin masyadong natanggal ni mama. Okay lang naman at siya naman po ay panarili. Halo-haloin lang po hanggang sa maging thick na ito. Pero nararamdaman ko na mga kadilag na ito'y malapit ng maluto ang ube halaya. Tinikman na din po namin ni mama ito mga kadilag. Ay siya ay kuwan, medyo matabang. Kaya lalagyan po ito ng asukal. Pero masarap na siya mga kadilag. Kulang lang talaga siya sa tamis pa. Ngayon po ay lalagyan na po natin mga kadilag ng asukal. So bali ito yung one fourth. Sabi ni mama ay kalahati daw ang ilagay ko. Pero titikman ko muna mga kadilag at baka mapatamis kapag ka nilagay ko na kagad yung kalahati. one fourth po muna. Halo-haloin. Mukhang ito'y malapit-lapit na pong maluto. Ang atin pong ube halaya. Wow. At titikman ko na po ito para malaman natin kung dadagdagan pa ng panibagong one fourth na asukal. Hmm, medyo matabang pa nga. Ayan po mga kadilag, at ilalagay ko na po itong panibago pang one fourth. Bale kalahating asukal po ang ating nailagay. Yun palang ube na condense ay hindi rin pala ganun katamisan. At saka ayun nga mga kadilag, ito'y madami. Kaya talagang si eh, kailangan pa ng asukal. Ayan po. Ayan po mga kadilag, at bago po iyan maging thick na sobra, ay ilalagay na po natin yung Eden cheese para po malusaw na din itong mga kadilag, matunaw. Lagyan natin mga kadilag ng cheese para talagang special ang ating ube halaya. So first time po natin lutuin iyan mga kadilag, ang ating ube halaya.
Masarap ang ganyan eh kapag ka Pasko, bagong taon, fiesta. Ayan. Pero dahil nakahukay si Indong ng ube halaya, ah, ng ube. Ayan, tayo po ay nakapagluto.
Oh, dami.
Kaya rin ko na mga kadilag itong cheese. So ito ay hindi tinipid sa gatas at saka po sa cheese. In short, hindi po siya tinipid sa lahok ko. Ang ating pong ube. So, bali isang cheese po ang nilagay po natin. Yung katamtamang size laang. At atin po ulit haluin mga kadilag. Sandali na lamang po at ito po ay luto na. Nagiging ano na siya, thick. Hmm, sige, kuha ka. Tikman mo na. Sayang mga kadilag, wala ngayon si Kagwapo lang. Hindi matitikman ng ube na aking niluto. Ayan po mga kadilag at malapit na pong maluto ang ating pong ube halaya. Yan, kaunting halo na laang mga kadilag. Makakakain na ng ube halaya. Halo eh pa ng halo eh. Hanggang sa maging okay. Talagang siya ay tik na mga kadilag. Oh.
Mo?
Hmm, Indong, nababanguhan ka. Yan, si mama naman po ang nagsab sa akin. Kaunti pa.
Madami-dami iyan na ubi halaya, mga kadilag.
Be, yung mga tabay yung ilagay.
Oo. Ayan, nagsisimula ng kuminis. Kuminis.
Hindi masyadong kuwan siya.
Hindi mama kuhan eh. Pulido, pero okay lang yan. Not bad sa first timer.
Ito na may panarili pati, hindi pambenta.
Oh. Wow! First time po namin magluto na ito, mga kadilag. Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating ube halaya. Ito po ay pwede nang patay ng apoy at ahunin. Ayan. Dahil siya ay super thick na. Nakakatuwa naman. At tayo ay nakapagluto ng ube halaya. Ayan. Bolombo, kumuha ka ng lagayan mo. Talambo. Oo, kuha na kayo ng lagayan nyo. Tingnan nyo niluto ko. Dali. Dali.
Hello!
Oh, wow. Tingnan mo, Nini.
May bayad.
Ay, niloloko ni Ma. Wala, pre. Kuha ka ng lagayan.
Ay, ay.
Ito po ay halos isang talyasi. Okay na ito, Mama, honey.
Okay na yan. Sige, lamig.
I-off ko na po yung ating apoy. Ayan po mga kadilag at yung pong niluto ko ay naisalin ko na sa Tupperware. Ay yung mga bagets dito eh. Huwag daw munang liligpitan na to eh.
Sayang.
<laughs> Nagustuhan. Oh, oh, dami pa nga yan. Oh. Dami pa nini.
Sarap.
Sarap. Nagustuhan ng mga bagets. Oh, madami pa ito. At ito na po yung mga sinalina na Tupperware ng pong ating ube halaya na niluto. Abay, madami din mga kadilag. Tapos ay ito din yung para dun sa hiniraman ng talyasi. Mama na kay awas na awas iyan.
Yan.
<laughs> At yan, dadalhin na po ni Mama ayun. Pati yung talyasi. At by din na po si Pulding. Ano Pulding? Natikman mo na hani doon sa ka, ano ah, sa talyasi. Ay, kamusta lasa?
Masarap.
Weh. <laughs> Oh, dali mo na to sa inyo. Yan po yung kalapulding.
Salamat po.
Welcome. Dali mo na. Si Talamboy, tumikim na din ay nasa na yun. No? Wala na din.
Lagyan po sa loob.
Ah. Chloe, halika na! At si Nini po, si Chloe ay by di po. Sabi ko bago maglaro ay dalhin muna ito sa kanila. Ayan. Yan ay iyong itabi muna bago ka maglaro.
Mm.
<laughs> Natikman mo na.
Oo, masarap na din.
Wow, welcome. Folks, bye na. May dala ako sa inyo ng ganayon. Ube halaya.
Ha, ya.
Ayan po mga kadilag, at ito po yung tira po sa amin. Ito po ipapalamig-lamigin lang at ilalagay po maya-maya sa ref. Paniguradong masarap din po ang ube halaya kapag nilagay po sa ref.
The next day.
Ayan po, at katatapos ko lang pong kumain ng umagahan mga kadilag. At ako po'y kumuha na ito sa ref ng ube halaya. At yan po mga kadilag, bali kumuha lang po ako sa platito ng kaunti. Kaunti lang po ang aking kakainin. Hmm. Masarap nga din pala pag nilagay sa ref. Malamig. Masarap din siguro itong mga kadilag i palaman. Pwede din. Tsaka ilagay sa halo-halo. Sarap. <laughs> Ubi-ubi naman mga kadilag. Sarap.